Ayun ang mga kamamay, ang dating nag sumadsad sa Romblon, no? Si Maria Helena. Ayan na oh. Ayos na uli. Magandang magandang umaga na sa ating mga kamamay, no? So yun, um, time check tayo, four fifty-nine na ng umaga. So ngayon lang tayo nakapag-umpisa uh, mag-intro at uh, gawa ng kagabi ay sobrang lakas na ng ulan. So di na tayo nakapag-video kagabi, mag-update, pero meron naman tayo mga videos dyan na mga short na nagdating kagabi, no? So may papakita ko pa rin sa inyo yan. Then yun, maraming salamat sa mga solid supporters natin dyan, sa mga Jomer Official Vlogs yun. Kung bago ka sa aking YouTube channel, please like and share and subscribe. Click notification bells para magiging updated ka sa mga sunod pang videos natin. So yun, maraming salamat. So update tayo ngayon at uh, si Natasha paalis, no? So abutin natin din. Abangan din natin si Jis sa uh, pagdating ni Jis kasi hanggang ngayon wala pa. So yun, tara, let's go. Good morning, good morning sa atin mga kamamay, no? Ngayon lang tumila ang ulan, no? Lakas ng ulan kanina, kaya ngayon lang ako nakapunta, no? So time check tayo mga kamamay, no? Alas kwatro bente nuwebe na nga pala. So ang dumating kagabi si Binibining Batangas galing Romblon, San Agustin. Wala pa si Jis. So abang-abang tayo dun. At ibabiyahe din nila yon ng umaga. Then babalik naman ng hapon, magro-Romblon na naman. Kayod! <laughs> So nandyan yung ating uh, supporters, no, na Jomer Official Vlogs. Nandyan na uh, naka Toyota. Yun. Yun. <laughs> Yan na, pupulot na si Natasha, no? At uh, naghanap na ng mooring. Kumbaga ay lubid, no? So ayan na yung ating ano, uh, nakabungad yung ating uh, subscribers natin dyan, supporters. Solid sa Jomer Official Vlogs, no? Yun. Thank you so much, idol, at maraming salamat sa pagbisita sa aming planeta. <laughs> Yun. Maria Natasha on the Montenegro Shipping Lines, no? Ang malakas din magbiyahe. So two hours lang ang tatakbo ni Natasha yun papunta Marinduque. So ganun kabilis din. So may panlaban din si Montenegro sa Star Wars, no? So tara. Paatras na yan at uh, nagpatawag na ng mooring, no? So, abangan natin. Yun.
So shoutout sa lahat ng mga solid supporters natin dyan, ano? Uh, sa mga gising na, no? Uh, maraming salamat sa mga nagsubaybay lagi at uh, nagtangkilik sa mga videos na nagustuhan. Thank you so much talaga sa inyong lahat. Yun. Ayan na. Oh, may lubid pa. Ating spring. Bye bye. Ingat po sa biyahe, Natasha. Yun. Mabilis yan. Mabilis tumakbo yan. Ay. So kagabi pa sana ako nag, uh, mag-update, ano? Kaso nga lang ang lakas ng ulan. Ayun. Kung napapansin niyo ang ulan kagabi ay talaga naman. Hindi alam kung saan susuot si Kamamay. Oh, shout out sa idol. Ayun. <laughs> Ang pinakamasipag na mooring, no? Yun na, umalis na, oh. Natasha from Montenegro Shipping Lines. Ingat sa biyahe lagi. So wala nang barko nandito sa rampa, oh. Si Binibining Batangas na lang.
Pare, inaabangan mo. Ha? Lens! Inaabangan mo eh.
Wala na, oh. Uy, aso. <laughs> Si Binibining Batangas na lang. So abangan natin si Jis, no? Uh, galing Romblon. Uh, hindi na masyadong maraming pasahero ngayon. At uh, back to normal uli. Then balik sa uh, magpapasko naman, no? Bagong taon. So doon naman tayo babanat sa mga mga mananawid. Babanat sa magbibideo. Yun. So don't worry mga kamamay, no? Ta lagi tayo mag-update sa mga pasahero, sa mga nadating na barko at naalis, ano. So yun. Si Natasha nakaikot na agad. Yun, oh.
Pag ganyan nakalabas na sa breakwater, papatay na ng ilaw yan. Oh, ang daming bangka oh. Pagka madaling araw talaga, ang daming bangka sa ano, malapit dyan sa breakwater na yan. Oh, ang bilis oh. Naka single engine pa yan. Paglabas yan, si, ano yan, double engine na. Si Natasha. Ano. So yun, abang muna tayo dito. At uh, medyo malayo-layo pa si Jis, ano. So kita nyo naman si Kamamay, nilalamig. Doble na oh. May net pa, mayroong jacket. Saan pa? So ayan yung background natin oh. At si Shitty. Pero malapit na yung si Jis, malapit na yung sa breakwater. So abang-abang natin, abang-abang. Let's go! Ayun ang mga kamamay, ang dating nang sumadsad sa Romblon, no? Si Maria Helena. Ayan na oh. Ayos na uli. At ayon sa aking nasagap mga kamamay ay yung kanyang rampahan na niyupi at saka yung sa gilid ay ayos na. Ayun oh. So kaya siya nandyan, nagsi-trial siya. Uh, mga siguro mga alas kwatro yun. Nagsi-trial. Ayun oh.
Yan, babalik na uli yan sa shipyard. Baka yan ay waiting na rin kung may schedule siya na pwede siya magbiyahe. So wala pa si Gis na inaantay natin, no? Baka di na natin abutin yun. So manghihingi na lang tayo ng update sa mga tropa kung anong oras dumating, no? So abangan na lang natin. Kasi wala pa eh.